Magandang araw mga kumare kong bakla. Kamusta naman ang ating buhay-buhay for today's video? So ito mga kumare kong bakla, ang tagal namin bago makapag-vlog ulit. So nagbabalik ang kumare niyong bakla. So dito nga mga kumare kong bakla, ito napapansin nyo ba nung unang pag-vlog namin, ito yung punla yung tinanim namin noon. So mga kumare kong bakla, abangan nyo at aanihin na namin siya ngayon. After three weeks nga, eh, pwede na natin siyang anihin. Siyempre bago ang lahat mga kumare kong bakla, bumili muna kami ng merienda. Ito nga yung plastic mga kumare kong bakla na paglalagyan ng ating maaaning petchay. So itinutupi na namin siya. Dito nga kami sa pwesto namin mga kumare kong bakla, abot tanaw nga namin kung saan sila mag-aani ngayon. So dito sa part na to mga kumare kong bakla, nag-uumpisa na sila mag-ani. Halos palagi nga sila sa pag-aani nga kumare, mga kumare kong bakla is alauna pa lang ay nag-i-start na sila mag-ani ng mga petchay. Dito nga mga kumare kong bakla is nakikipagbayanihan talaga sila. Sa lawak ba naman nito mga kumare kong bakla, eh talagang hindi nila kakayanin kung sila lang ang mag-isa. Dito mga kumare kong bakla, mapapansin nyo kung gaano ka-quality at kaganda ang ating petchay, di ba? At habang nag-aani nga sila mga kumare kong bakla, may dumating tayong mga bisita. So bibili nga raw sila ng mga petchay mga kumare kong bakla at saka punla. Itong punla daw ng mustasa ay itatanim daw nila dito sa elementary school. So mga kumare kong bakla, pinagbigyan na natin sila habang nag-aani sila, ako na ang nagbigay. So dito mga kumare kong bakla, tingnan nyo naman kung gaano ka-high quality naman yung ating petchay for today's video, di ba? So ito mga mare ko, ibinabagsak lang namin to sa market. So ngayong araw kasi marami silang pa-order. So ngayon, tinitingnan namin kung mauubos itong petchay. Tingnan nyo naman mga kumare kong bakla, ang lalaki, ang sarap talaga panglaga nito. Yung may baboy pa, tapos may mais, tapos may saging. So ayan, masarap talaga, nakaka- nakakagutom, di ba? So dito mga kumare kong bakla, tingnan nyo naman kung gaano kadami sila nagbabayanihan. Maganda talaga mga kumare kong bakla kapag nagbabayanihan sila. At mabilis talagang natapos yung trabaho nila. Dito nga sa mga part na to mga kumare kong bakla, ayan yung mga tinatawag na reject. Hindi na kasi talaga nila kinukuha yung mga tabas kahit maganda pa yung dahon. Tsaka yung maliliit pa yung dahon, yung kala mo parang punla, hindi na nila yung kinukuha. Reject na kasi para sa kanila talaga yun. So dito pa lang mga kumare kong bakla, hinihimay-himay na nila yung pechay nila bago nila ipinapasok sa plastic. Para pagdating dun sa market, eh wala nang halos himayin yung mga mamili, yung na, mga tindera. O ayan na naman mga kumare kong bakla, nabubulol na naman kumare yung bakla. Baka puro pintas na naman kayo. So dyan pa lang mga kumare kong bakla, hinihimay na nga nila. So nagets nyo naman, di ba? Bahala na kayong maintindi. So ito mga kumare kong bakla, ito yung mga napla-, nabalot na nila. So eleven kilos, minsan ten and a half kilos talaga yan.
Depende kung sino yung nagbalot at sino yung nagtimbang, Charles. Pero madalas talaga mga kumare kong bakla, ipinapasobrahan nga nila para bonus na rin sa mga tindera, sa, sa mga pumapakyaw. So ayan mga kumare kong bakla, hindi naubos ang ating petchay, may mga natira pa kahit ilang pirasong flat. So pero titingnan nyo mga kumare kong bakla, marami na rin naani. Dito nga mga kumare kong bakla, mamaya nga ihahakutin na to ng mga bata. Sa paghahakot nga rin nito mga kumare kong bakla, malayo-layo kasi ang highway at pagpapwestuhan na ipag-pick up nito. So, pinipresyohan din nito mga kabataan na maghahakot nito sa halagang kinse, minsan sampu. Depende rin kasi yan mga kumare kong bakla sa layo. So, ayun lang mga kumare kong bakla. Bye-bye na, gabi na kasi.